Sinimulan ng imbestigahan ng Senado ang pagtatayo ng resort sa mga protected area katulad ng Chocolate Hills sa Bohol. Pero giit ng D E N R, inaaksyon na nila ang issue. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Matagal na pong naging pabaya kayo dyan sa D E N R.
Yan ang giit ni Senator Raffy Tulfo sa pagdinig ng Senate Committee on Environment, Natural Resources and Climate Change, kaugnay ng mga kontrobersyal na pagtatayo ng resort sa ilang protected areas.
Ngayon,
Ayon sa mga senador, hindi nagagampanan ng Environment Department ang tungkulin nitong protektahan ang kalikasan. Mismong D E N R daw kasi ang nagbibigay ng Environmental Compliance Certificate o E C C sa itinatayong resort sa Chocolate Hills sa Bohol.
patuloy pa rin sa pagiging pabaya. Lumilitaw tuloy na kayo po'y mga protektor ng mga nagsisirang kalikasan.
At the moment, ang dating, ang dating sa aming lahat, on paper lang tong konsepto ng protection. Walang, walang actual implementation. It's just parang on paper na declared siyang protected, pero hindi talaga siya protected, protected.
May ilan ding resort sa Mount Apo Natural Park sa Davao City na walang clearance o E C C pero pinagmumulta lang daw ng D E N R ng fifty thousand pesos ang may-ari ng resort.
Hindi rin nga sila natatakot kasi alam nila, magbabayad lang naman kami ng fifty thousand pesos eh. Kasi you've never used that option na ipadum- i-demolish yung property kasi nga um, clearly they're already in violation of the law.
Ayon sa D E N R, ang Protected Area Management Board na binubuo ng mga barangay officials ang nagbibigay ng building permit kaya naitatayo ang mga resort. Pero hindi kumbinsido si Senator Cynthia Villar.
E C C, completely D E N R yan, ha? So, wag nyo ipalusot yan. Pati kayo kasali. Pag nag-issue ng E C C, kasali ang D E N R. Pwede nyo pa ipalusot yung P A M B, may local government doon. But E C C, kayo lang yan. Walang nag-i-issue ng E C C kundi ang ano, D E N R. So, kasalanan niya ng D E N R.
Para sa mga senador, nagtuturuan at naghuhugas kamay ang D E N R sa issue.
Legal pagtatayo. Mahilig kayo dito magturuan, kundi magturuan, maghugas ng kamay. Ang pinakalas, sinabi niyo po, Secretary Loyzaga, it was, uh, it was before your, your term, your, okay? Sige, granting gano'n na nga. Now, ikaw na nakaupo at alam mo may mga violation, correct it. Wag no, don't, don't blame other people. Don't blame the previous administration.
Itinanggi naman ito ni D E N R Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga. Anya, pinaiimbestigahan na nila ang mga iligal na resort at pinasuspindi na niya ang lahat ng E C C application sa mga protected area.
We are not pointing fingers here. We are, we are acknowledging the facts on the ground. We are acknowledging the gaps in the law. And we are acknowledging also the possible gaps in our implementation, having, having seen that, in fact, these structures were erected, even if these are in protected areas.
Gusto rin daw baguhin ni Loyzaga ang mga miyembro ng Protected Area Management Board. Hindi raw kasi lubos na naiintindihan ng barangay officials ang implikasyon ng pagbibigay ng E C C sa mga protected area. Bibigyan naman ng pagkakataon ng mga resort owner na magpaliwanag sa susunod na pagdinig ng Senate Committee. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.